Ito na lang kaya ang ilagay ko sa box na ipapadala ko. Hindi kaya ako gulpihin ng mga tao sa Pilipinas? Mga kamag-anak ko dun, mga pamilya ko ron. Ito kaya ipada, ito kaya ang paglalagay ko. Oh. Magandang araw mga kapanyero. Dito drop nga pala muna tayo sa Superstore. Uh, kailangan makabili tayo ng mga chocolate, yung mga idadagdag natin sa box. Uh, magpapadala tayo ng box dahil Christmas na. So ito, uh, daan muna tayo rito. Bali mga kapanyero, itong binibili natin mga chocolate na to kasi uh, panghabol lang to. Pandagdag lang to sa box na para mapuno. So yung mga laman kasi ng box na ipapadala natin, matagal nang nabili yun. Uh, pagka na, nagpupunta kami sa isang lugar at may nakita kami mga sale, kinukuha-kuha na namin hanggang sa naipon ng naipon sa basement, hanggang sa uh, naisipan ko ngang maglinis ng basement. Naipon ko lahat ng mga nasa box na yon, pero kulang pa rin pala. So maluwag pa rin yung box, so kailangan uh, magsingit tayo ng mga chocolate o mga dilata nga pala. Tingnan natin, mga dilata. Uh, kung may maisisingit tayo, kung may mura dito. Hmm, tignan natin mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, ito nga pala yung mga chocolate na kailangan nating idagdag sa box natin. Pero ang mahal, twenty-one, twenty-two dollars ang isa nito. twenty-two dollars. Kuha tayo ng dalawa. Yan. Ang mahal din. Ito. Itong Quality Street. Kuha tayo ng kuha tayo ng isa mga kapanyero. Yan. Yan. Mahal din ang chocolate dito mga kapanyero. Ah. Ito pa. Ito. Makikita niyo yung tag, low holiday prices. Um, Pot of Gold. Uh, kuha tayo ng isa mga kapanyero. Ito, dito tayo sa ano mga kapanyero, sa mga talagang chocolate. Ito ang mga price nila. Yan. Ano mga magandang ipadala, puro matatamis. Ito, kuha tayo ng ito.
May na-interview nga pala ako mga kapanyero. Uh, mas maganda pa raw na ang ipadala na lang natin pera kaysa sa mga box o sa mga chocolate na ang tataas din ng presyo dito. Na lahat daw ng mga chocolate na nandito, meron, meron na daw sa atin. Na parang uh, may mga tindahan din daw ng chocolate sa atin na kung ano yung mga nandito, meron na sa Pilipinas. Kaya nga ang itinatanong ko kung maganda pa bang magpadala ng ng mga box na galing dito sa Canada or pera na lang ang ipadala, na doon na lang sila bumili, na kung ano pa yung gusto nilang mabibili, pwede. Pero ano ba ang mas mura? Mas mura ba ang presyo sa Pilipinas ng mga chocolate na to? O mas mura pa rin dito? Tapos idadagdag pa, i-add pa natin yung, yung shipping fee na parang eighty dollars ang padalang isang box. Tapos kung bibilin din natin yung mga laman ng box, ang mahal pa, di ba? Kaya mga kapanyero, parang uh, ang presyuhan dito para mag-i-even lang din eh sa Pilipinas. Kung kami, sumesweldo kami ng dollar dito, pero dollar din naman ang gagastusin namin, uh, parang ganun din. Mas maganda sana kung maiipon lang natin o yung sesweldohin natin dito, uh, magagastusin natin sa Pilipinas, yun ang mas maganda. Hindi ganun ang sistema rito, hindi ganun ang sitwasyon dito. Uh, sumweldo ka ng dollar, uh, gagastusin mo rin dollar, kaya wala rin, di ba? Dito, uh, yung mga kukunin natin mga chocolate nga pala, kailangan isa-isahin natin. Dahil karamihan dito, uh, baka mag-expired na dahil nga ilalagay sa box. Uh, yung box aabutin ng dalawang buwan dahil nga sa cargo ila idadaan yon, hindi naman sa eroplano, so ang tagal. So kailangan uh, isa-isahin natin ng expiration date na baka pagdating doon expired na. So yan mga kapanyero, ito ang pinakamatagal, iisa-isahin natin. Ito pwede to, May. Yan, pwede na yan. Sigurado na, nanduro na yun. Pero ang mahal din, ang taas din ng presyo. Parang dalawa, five dollars. Magkano ang five dollars sa atin? Malapit na mag-expired. Hanap pa tayo. Ay, ito mga kapanyero, kung kaya ito na lang kaya ang ilagay ko sa box na ipapadala ko. Ano kaya ako gulpihin ng mga tao sa Pilipinas? Mga kamag-anak ko doon, mga pamilya ko ron. Ito kaya ipada, ito kaya ang paglalagay ko. Oh.
Ayan pa, oh. Diba? Mm. Oh, meron pang mega. Oh. Ah. Kaya nyo rin ang price dito mga kapanyero. Ayan nga pala price nito. Yung Ligo, ito rin. Ah, ganun din ang price. O, tignan nyo yung mga price. Iko, i-ano natin, pagkumparahin natin yung price sa Pilipinas saka dito. O, ito pa, pwede kong ipadala rito. Ito. Hmm, ayan pa. Diba? Hmm. Ang price, three ninety. Halos four dollars. Siguro pagka umuwi ako at iyan ang pinaglalagay ko, siguro gugulpihin ako ng mga tao dun sa amin pagka umuwi ako. Kaya dito sa tindahan na to, para din kami nasa Pilipinas. Ah, meron din naman mga produktong Pilipino. Pero ito, itong section na to, parang pangkalahatan international food. Itong pinaka-lane na to. Nandito lahat. At least makita natin kung magkano ba ang presyo dito at magkano ba ang presyo sa Pilipinas. Maikukumpara natin. O, ito pa. Itong paborito ng bayan sa Pilipinas. O. Diba? Kumpleto rito. <laughs> Hmm. Kakapamili ka pa ng flavor. Ayan pa. Hmm. Kung gusto mo ng may, kung gusto mo mga kapanyero ng kalamansi, ito. Kung gusto mo naman ng maanghang, meron din, di ba? Kumpleto. Sigurado ko, bukol-bukol ang aabutin ko pag umuwi ako pagka yan ang mga pinaglalagay ko sa box. Buti mga kapanyero, wala ganong tao rito, wala mga Pilipino rito. Nung nakaraang pumunta ako rito pagkagaling ng trabaho, ang daming tao. Kaya hindi ako nakapag ano eh, hindi ako nakapamili. Dahil umiiwas din ako nung panahon na yun dahil nga ang sakit sa lalamunan, inuubo ko, yung mga sumilip ako dito, mga nag-uubuhan yung mga tao, umalis na ako. <laughs> Magkakahawa-hawa rito. Ito, ito yung mga request nila na gusto nilang yung ipadala. Itong Oreo Golden, ito. Ah, nakakita na ako, may kukuha tayo ng ano ba expiration nito. Siyempre, kailangan ha, tignan muna natin ang mga expiration kung June twenty twenty-five. So pwede. Kuha tayo ng yan. Ano pa, hanap pa tayo ng mga maipapadala. Ay, mga kapanyero, sa mga tindahan kasi dito, minsan sasabihin nila sale, uh, tapos ang lagi nyo check-checkin kung kailan yung expiration. Kasi yung mga sale nila, ang lalapit na ng expiration date. Meron naman tayong ugali na pwede pa yan, pwede pa yan. Uh, ganun ang sistema ng mga Pilipino kahit na malapit nang mag-expired o minsan yung iba expired na, ilagay lang sa ref, pwede pa yan, pwede pa yan. Dito kasi hindi ano eh, dito tapon. Pagka sinabing expired na, talagang itatapon. Yun ang sistema rito. Ito, buti pa yung box na ipapadala papuntang Pilipinas. Kami, nandito pa rin kami. Kailan kaya kami makakauwi? Ano kaya ako na lang ang umuwi sa Pilipinas at doon na lang mamili. Para mas maganda pa. Kapanyero, ang huling uwi ko nga pala sa Pilipinas, twenty twenty-two. Bali sa loob ng labing isang taon namin dito, bali dalawang beses kaming umuwi, uh, every five years. Yun yung ideal talaga na uwi natin sa Pilipinas pagka lalo pa napunta ka sa ibang bansa. Mas maganda every five years uuwi ka or every three years. Yan ang pinaka maganda. Dahil pagka na-stay ka rito, wala ah, talagang nakakaburyong ang sistema rito. Mahirap din mga kapanyero ang sitwasyon pagka hindi ka nauwi sa atin. Dahil nga nasanay tayo sa sistema sa Pilipinas, talagang ang saya. Pero dito, nakita nyo naman, kahit kapitbahay namin, hindi namin kakilala, di ba? Kaya nga mas maganda kung every three years, uuwi ka. Pagka naka more than ten years ka nga pala sa ibang bansa, siguro ang ideal na uwi every three years. Pagka ganun ka nakatagal na nawala sa Pilipinas. Yan mga kapanyero, tara magbayad na tayo. At baka hindi kumasya sa box. Uh, kasi may mga nabili na rin naman doon. Yan mga kapanyero, ito nga pala yung box na gagamitin natin. Parang ang laki nito noon nung mga unang nagpapadala ko ng box. Pero ngayon parang lumiit na. Lumiit siya ng konti doon sa regular na box noon. Yan mga kapanyero, nandito nga pala ako sa basement namin. Uh, dito ako nag-aayos ng box para ihahabol ko sana na Sa isang linggo ang alis ng mga cargo, maihabol sana to bukas ng umaga, madala dun sa padalahan. Ayan po mga kapanyero, shout out nga po pala kay Sir Eli Ramos. Yan, ang tawag po niya sa akin is P B B M. Yan. Sir Eli, maraming maraming salamat po sa suporta. Shout out din po pala kay Sir Nestor Montanes ng U A E. Yan, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Shout out din po kay Sir Mandy Ohio T V. Yan, may channel din po. Suportahan din po natin yung channel niya kay Sir Mandy. At shout out din po kay Ma'am Brenda Seria. Yan po, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. Bali mga kapanyero, balak ko rin magpadala sana ng mga tools na kahit mga second hand na maaayos pa. Uh, yun yung isa sa mga nasa isip ko na ipadala sa atin para may magamit silang mga tools na, na panggawa. Kaya mga kapanyero, hindi na ako bumili ng mga tools nga pala dun sa mga second hand na gamit. Pero maaayos yun, mas magaganda yun. Ang naging problema lang talaga, yung voltage natin sa Pilipinas, two twenty, uh, dito sa Canada, one ten. So hindi ano siya, hindi siya tugma. Pwede naman siya, gagamit siya ng transformer, pero kapag halimbawang uh, ang gumamit hindi alam o at naisaksak sa two twenty, sigurado sira kaagad yun. So sayang lang yung space ng box, sayang lang yung pagkabili, kahit nga mura siya, uh, papakinabangan, okay. Okay lang sana kung magkatugma yung voltage natin sa Pilipinas. Talagang mura ang mga second hand na tools dito, pwedeng pwedeng ipadala. Mga kapanyero, kung magpapadala ka ng isang sapatos na manggagaling dito na sale, naglalaro din yun sa ninety to one hundred ten. Yun yung rough estimate ko ng mga price ng mga sale na sapatos dito. At tulad nito, to, itong Adidas na to, nabili ko ninety-nine dollars. Itong Adidas, ninety-nine dollars. So, uh, tignan natin kung meron bang ganyang klase na Adidas doon na tig kung ninety-nine, so four thousand. So, convert natin sa forty. Parang isa pang maganda na kapag doon sila bumili, makakapamili sila ng gusto nilang kulay, uh, yung talagang saktong size sa kanila, yung talagang gusto nila. At doon na lang nila bayaran.
Hindi tulad nito, uh, ito nga sale nga itong mga nabibili namin. Hindi ko naman alam kung magugustuhan ba nila. Mapipilitan silang uh, kuhanin kasi galing nga dito. Pero hindi naman natin alam kung ano yung nasa sa loob nila na hindi nila nagustuhan yung kulay. Yun ang mahirap, di ba? Kaya mas, parang mas maganda na doon na lang sila bumili. Kung ano pa yung talagang gusto nila, makakapamili sila. Ito mga kapanyero, chinecheck ko lang at baka man made in Philippines pa. Ito, made in Indonesia, itong isang to. Okay lang. Itong isa, ito Air Max. Made in Made in Vietnam. Yan, itong isang to. Kaya mga kapanyero, uh, ang tanong ko lang, worth it ba ba na magpadala ng box na tulad ng ganito? Dahil nga noon, uh, taon-taon, talaga nagpapadala ako ng box. Pero taon-taon din, uh, nade-develop ang Pilipinas, na ang dami ng mga mall na nagsusulputan sa mga probinsya, uh, lalo pa sa Bulacan, halos dikit-dikit na raw ang mall sa Bulacan. So kung ano man yung mga uh, mabibili rito, meron din dun na mabibili. Yun naman ang iniisip ko ngayon. Kasi hindi rin biro mga kapanyero yung presyo uh, ng pagbili ng mga mga sapatos dito, yung mga damit dito na ipapadala doon. So hindi rin ganun ka kamura. Siyempre, uh, pag pinagsama-sama mo at kinumpute mo rin yan, malaki rin yan. Na hindi mo akalain na ganun rin pala ang presyo pagka naipon. Mga kapanyero, ayusin ko muna to para maayos na natin pa ipadala na to bukas. Uh, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.